Hello mga kasesep, nandito tayo ngayon sa Peñaranda, Nueva Ecija. Nandito tayo ngayon sa isa sa mga bago nating crayfish partner farms na kakatayo pa lang. O sir, pakilala ka naman.
Yeah, ako si George dito sa Nueva Ecija. Bago lang itong aming venture na to, Lola Crising Farm
Saan to sa uh, Nueva Ecija, sir?
sa Peñaranda. Actually sa Sinasahan, Peñaranda.
Okay. Ano ba sir balak mo pag nag- nag-out ka na? Gusto mo ba magpi-pick up sila dito or ikaw magpapadeliver sa kanila?
Naku, napaka-flexible natin. Hindi pwede tayong pumikap sila dito.
Okay.
At least mapuntahan nila yung iba pang site na pwede magandang pasyalan.
Okay. Hmm.
Pwede din naman natin i-deliver. Yun lang.
Papakita rin natin mamaya yung ibang products ni sir dito sa farm niya. Hindi lang crayfish ang laman nga pala nito. Tsaka ano nga pala sir, ang tanong ko, bakit bakit kayo nag-crayfish?
Um,
Kasi para to sa ano, sa mga nag-iisip pa kung mag-crayfish ba sila o hindi, sir. Ikaw, bakit ka ba nagsimula dito?
actually, ang naging inspirasyon namin dyan, eh yung, kasi ang plano namin magkakapatid, nagsama-sama kami magkakapatid, nag-usap-usap kami na magtayo ng another na negosyo para at least sama-sama namin matulungan yung mother namin.
Mm. Mm.
Yun yung pinaka first mission eh.
Magandang goal, ah, magandang goal, oh.
Uh, first mission yon. Yung part ng kikitain doon, pang-expand, dahil ang target nga natin, kagaya ng payo mo sa amin, maging maganda yung market ng Pilipinas.
Mm. Mm.
Tapos, yun nga, part nun, siyempre tumatanda mga magulang natin, kailangan natin ng pang-maintenance nila, doon mapupunta yung kikitain.
Maganda nga naman yun kasi yung goal nila, guys, ano, ah, hindi basta kita lang. Kumbaga may purpose talaga yung, yung magiging income dito sa farm na to. Maganda, maganda. First time ko nakadinig nun. Bakit ka sa akin umorder ng crayfish?
Hindi, siyempre, <laughs> siyempre nag-ano tayo, nag, na, ang totoo, tumingin tayo sa iba't ibang ano, iba't ibang supplier, iba't ibang ano, page, yung mga sa Facebook.
<laughs> Mm. Mm. Pinili mo yung pogi rin. Pinili mo yung pogi rin.
Siyempre, pipiliin natin, makikita na, makikita natin yung pogi.
Hindi, joke lang to ah. <laughs>
Pagka pogi yung nando doon, mas pogi yung mga crayfish din, oh.
Oh. Pogi yung crayfish, sir. Hindi yung tin- nagtitinda lang. Okay.
Quality.
Oo, quality.
Kailangan quality. Kita naman. Quality.
<laughs> So, yun nga, quality. Tayo naman, pinupush natin sa Sesep's Farm, hindi lang yung quality ng crayfish. Kagaya ni sir, as in zero knowledge siya sa ano sa aquaculture, sir, di ba?
Tama, tama.
So, Ultimo, mga maliliit na details, ginaguide natin siya. Kahit kunyari, dumating na yung craylings nila dito, nandito na yung crayfish nila, ginaguide pa rin natin. Kagaya ngayon, first time ko nga palang nakapunta dito. Guys, hindi ako nag-deliver or what. Wala akong ginawa dito kundi mag-check lang. Gusto ko lang makita yung farm ni sir. Kasabay na rin itong interview sa kanya ay parang i-correct ko na rin yung mga medyo, syempre, pag first time, lahat naman tayo nagkakamali or merong kakulangan. So, parang chinecheck na rin natin yung farm nila para mas mabilis lumaki and ma-preserve natin yung quality ng mga Taguro Line partner farms natin.
Ako, nag, actually, ako nagpapasalamat.
Mm.
Una-una, nakapasyal ka, na-correct mo kung ano yung dapat i-correct para ma-maintain natin yung quality nung lahat nung line, o I mean lahat ng crayfish na ilalabas.
Mm. Mm. Normal na mahalaga yun, sir.
Para kunwari, yung crayfish mo, oo, yung crayfish mo, tsaka yung crayfish namin, since iisa tayo ng, sa'yo kami nang kumuha, iisa yung quality na di-distribute, iisa yung magandang feedback na po pwedeng bumalik sa atin.
Mm.
Kasi pag pangit yung feedback sa amin, obviously, pangit din yung babalik sa'yo.
Pangit din ang feedback sa, sa amin nun. Kaya ano, kaya sa totoo lang, lahat ng partner farms namin ay inaalagaan namin para may preserve yung quality. And hindi lang quality. Ang goal ng Sesep's Farm, lahat ng partner farms namin ay kumita sa pinakamabilis na panahon.
Tsaka i-insert ko lang isa. Ito ang isa sa pinakamaganda. Ah, anytime, one o'clock ng madaling araw, eleven, ten ng gabi, nine ng umaga, six A M ng umaga, sumasagot siya. Kung ano yung inquiries namin, immediately nasasagot. Yun ang pasalamat namin.
Sir, kailan ang target harvest natin nga pala dito sa farm niyo?
Yung pinaka-target, kagaya nung napag-usapan natin nung nakaraan, na-target natin end of December, at least bago mag, ano, magpapasko, tsaka yung bagong taon, para at least yung buena mano, maging maganda.
Oo, sa, sa nakikita ko sa mga crayfish nyo nga po, sakto yun na by December ang harvest.
Maganda yung ano natin.
Tsaka sigurado malalaki na sila nun.
Sana, sana maging successful din, tsaka maganda yung maging size, kagaya ng mga Taguro line na binibigay.
Mm. Mm. Eh sir, sa pag-aalaga naman ng crayfish, anong mashe-share mo or anong naging effect sa buhay mo, sir?
Nako, napaka-relax. Sa totoo, pagka mapasyal kami dito, mapasyal kami, nare-relax kami.
Ha?
Kasi una-una, wala namang ganong trabaho.
Alam nyo guys, hindi taga, hindi taga Nueva Ecija si sir. Bumabiyahe pa siya ng two hours para lang ma-check tong farm niya.
Dalawa. Totoo.
Yung
Napaka, hindi naman, mas excited pa kami pumunta dito, actually, kaysa magstay sa, sa lugar namin.
sa mm.
<laughs> Kasi nakaka-relax eh.
Kasi inoobserbahan mo yung kada punta mo. Kumbaga minsan, naiinip ka rin eh. Alam mo, yun ang natutunan ko sa farming eh. Ang Ang puhunan pala natin, sir, hindi yung parang cash natin or ano. Ang tunay na puhunan sa farming, yung knowledge mo, tsaka oras.
Tsaka pasensya.
Ta oo, talo yung, talo yung sa farming ang atat.
Talo inip. Talo inip.
Oo, tsaka yung kunyari, magkamali ng isang be- isang beses, ayaw na agad. Dapat pag nagkamali ka, hindi ano yun, wag mo i-take yun na parang madi-discourage ka. Dapat pag nagkamali kayo, isipin nyo learning yun. Okay, mag-a-adjust ako sa susunod na, kumbaga, tong pagkakamali kong to, hindi ko na iulitin to. Kaya, laging tatry nyo maging better.
Tama, kasi ang kagaya sa amin, bago ko gumawa ng isang plano, I mean isang gagawin ko, kaya nabanggit ko anytime, sumasagot siya.
Mm.
Kasi mag, may gagawin lang ako, magpa-flashing lang ako.
Mm.
Tatanong ko pa sa kanya, ilang minutes, ilang oras, ilang ganito. Kaya, kaya at least approachable yung mentor natin. Madali kami nakapag-ano sa mga plano. Nagkamali man kami, tulad ngayon, may nakitang pagkakamali.
Mm.
Hindi, hindi nagagalit.
Minimal naman, minimal naman.
Um, minimal at least, pero hindi siya nagagalit. Sinasabi, ba't ganito, ba't ganyan? In a right way, in a polite way din, sinasabi ko ano.
Ba't naman ako magagalit, sir? <laughs> Hindi ako magagalit sa'yo.
Hindi, ibig sabihin, siyempre, merong iba eh. May mga mentor na, ba't ganito?
Oo. Mm.
Ba't ganyan ang ginawa mo?
Okay lang yan, kahit nga ako, ang ano ko lang, sir, yung sineshare ko ba sa inyo pa, sa totoo lang, siguro, sa tagal ko nagki-crayfish, napagdaanan ko na yung mga normal, ano eh, common na pagkakamali eh.
Oo. Mm.
Kumbaga, kaya lagi ko sinasabi, huwag mo nang gawin yung ganito, ito na dapat, para hindi na masayang yung oras nyo.
Y- yun yung naging advantage namin. Kasi kagaya nga nung sineshare mo lagi, naiiwasan na namin yung mga pagkakamali.
Mm-mm.
Halimbawa, tulad nung maglagay ng konting ganitong halaman, kung ilan dami ng crayfish bawat isa.
Mm. Sobrang dami pagkain, mga ganun, sir.
Oo.
Oo.
Nai-adjust namin. Kaya bago kami dumating sa ganon, na-anticipate mo na agad. Kumbaga na ano.
Oo, yun yung mahalaga pag ano eh. Pag may, parang ako lang, dati walang nagme-mentor sa akin nung may nagtuturo na, umokay, umokay din progress ko.
Mm.
Then, sineshare ko lang yun.
Eh, pasalamat kami sa ganon.
<laughs> Oo, sir, oo.
At least meron, merong iba kasi hindi nasasabi lahat.
Mm.
At
Sir, explain mo naman yung ano, yung naging setup mo dito sa sa farm mo mismo.
yon, yung pagsiset up kasi, ang ginawa ko, nag-site visit muna ako sa inyo. Nag-ocular kami. Nag-ocular kami. Tinignan namin kung ano yung advices na maibibigay mo, kung anong sukat yung po pwede namin gawin. Yun yung sinunod namin. Actually, lahat nung nandito, ninety percent nung nandito kung ano yung nakikita, lahat yon advice ni Sir Sesep.
Mm.
Walang, walang ibang pinanggalingan to kundi siya lang. Kaya kung magkaroon kami ng pagkakamali, minimal na minimal lang dahil sa advice niya.
Mm. Makikita nyo, concrete tank sila. Medyo similar lang din dun sa farm natin, pero kasi makikita nyo mas bago to. Siyempre, yung mga sa customer ko, laging mas maganda yung farm nila kaysa sa akin.
Yung sa akin.
Di naman, di naman.
<laughs> Na, oo, oo, oo.
Na-correct mo lang, na-correct mo lang, na-correct mo lang.
Laging mas maganda yung mga tanks nila kung makikita nyo yung sa mga customer natin.
Oo.
So, yun, nakakatuwa guys kasi ano eh, hindi naman din, hindi na biro magpatayo ng ganitong bagay, sir, di ba?
Eh, syempre, eh, medyo <laughs> Hindi, hindi naman.
Bumili pa ng lupa si sir para lang, para lang makapag-crayfish farming, ganun kaseryoso to. Bumili ng lupa.
Hindi. May mission kasi.
<laughs> Oo.
Kung ano yung may mission ka, may inspiration ka, medyo madali.
Mm. Mm.
Madali lahat eh. Tapos pag-aralan mo, may mentor na nagbibigay ng advice, nagbibigay ng ano, madali. Kaya actually blessed kami kasi naging madali yung proseso. Malalaman lang natin to kung madali pagdating ng December. <laughs> Yan.
Madali yun, sir. Yun yung maipapromise ko na sa lahat ng customers natin, yung kung paano sila na hindi natin sasayangin yung effort nila sa paggasto, sa paglaki.
Oo. Oo. Mm.
And then, syempre, ang magpapasaya, magpapasaya sa inyo kapag nakakapagbenta na kayo, sir.
Tsaka naririnig mo yung ting, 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 ting.
Oo, yung nagbibilang ng ano, yung sa pangbilang do sa ano, pangbilang ng pera.
Ganyan na. <laughs> Yung pambilang ng pera. Oo.
Buti pa kayo, binibi, may machine pangbilang ng pera.
Hindi, kung lolobin.
Sa akin, barya lang, sir, eh.
<laughs>
<laughs> Sir, sa ano naman, sa usapang problema ng farm, kamusta ba? May naging malaking problema ba? Maliit? O tuloy-tuloy na problema?
Nako, sa totoo.
Ah.
Sa totoo lang, sa totoo, no? Dahil madali, madali ngang kausapin si Sir Sesep. Bago pa lang kami dumating dun sa problema, nai-intercept na. Nagagawa na agad ng paraan. Ang nakita ko lang na naging ano namin, yung nasabi niya hindi maiiwasan, yung nagkakainan.
Mm, kasi, di ba ngayon, first time nga namin <laughs> mag-check nitong farm, maraming kristal kami nakikita or yung gastrolith na tinatawag.
Nagkakainan.
Yung kapag nagmo-molt, may nakakain. So, madali naman masolve yun. Sinabi ko na kay sir, konting adjust lang sa pagkain and dagdag ng hiding places ng mga crayfish natin. Okay na yun. So, para sa akin, minimal pa rin yun.
O hindi.
Common ano yun, sir, beginner's mistake.
Kaya nga, kaya ngayon, susundin ko yung pinayo mo kanina na maglagay ng mga hides yan.
Mm.
Na-prepare na yung iba, naiayos na, nailalagay.
Mm. Madali naman yun, sir. Sa nakita ko, sa farm ni sir, yun nga, okay naman. Walang problema na parang makaka-apekto dun sa crayfish masyado. Yun lang, sobrang takaw nila, kinakain pati tropa nila. So, pero normal naman yun. <laughs>
<laughs>
Guys, nandito tayo sa likod ng farm naman ni sir. Natuwa ako. Ito hindi nga pala to product ng Sesep's Farm, ha. Wala akong lettuce eh. So, natuwa ako na meron din pala silang ganito sa likod, hy-, hydroponics ng, ng lettuce. So, gano'n nakatagal to, sir?
Lahat to bago pa eh. Kasabay actually ng ano to eh. Kasabay lang din halos ng crayfish. Pero ito, pang forty-five days na to. Ang variety niya, Olmeti.
Mm.
Ito yung lettuce naman.
Ah, okay, okay.
Iba-iba kasi yung pangalan nila eh.
Pasensya guys, sinesebo na ako. Grabe init dito kasi greenhouse to eh.
<laughs>
Oh. Ang ganda, ang ganda. Papakita ko sa video na kung gusto nyo umorder ng lettuce, pwede rin nyong i-message yung Lola Crising Farm. Hindi lang crayfish yung, hindi lang crayfish yung alaga nila.
Mm, thank you, thank you.
Pwede bang kainin natin ito?
Mm. <laughs> Malinis.
O sir, patapos na tayo. So, ano bang maipapayo mo sa mga gustong mag-start or gustong umorder sa inyo sa future?
<laughs> Bilis lang. Yung sa pag-order, actually yan, pwede kayong mag-chat sa Lola Crising Farm. Mabilis din naman kami mag-reply. Ngayon, yung mapapayo naman, regarding sa mapapayo, ang masasuggest ko, pumili kayo nung mentor o kaya nung mga supplier or owner ng mga farm na may guide kayo para mabawasan mismo yung pagkakamali. Kasi napakahalaga mabawasan eh.
Mm.
Kasi costing pa rin yun eh.
Mm.
Para pag nabawasan yon, may encourage lalo sila na mag, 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 ano, expand. Yan.
Alam mo sir, ako sa mga nagiging customer or clients namin, ang gusto ko talaga, gusto ko yung mismong owner ng farm, hands-on din.
Mm.
Iniintindi niya kung paano yung do's and don'ts and pasikot-sikot sa pag-aalaga ng crayfish. Bakit? Kasi, sir, hindi ko naman kayang turuan lahat eh.
Mm.
Para may, ka- may katulong ba ako sa, kunyari, sa inyo na umorder, kayo na mag-guide sa kanila.
Oo.
Kasi, sa totoo lang sir, ngayon, nabubulunan na kami, hindi na namin kayang, nahirapan na ako i-guide lahat sa dami nila.
Ano na? Punong-puno na, ha?
Oo, sir, punong-puno na. So, oo, <laughs> magandang problema.
Masarap na problema.
Pero, kaya kung makikita nyo, sinishare ko rin yung knowledge namin sa farm and kung paano kami mag-alaga ng crayfish para dumadami yung kaparehas ko.
<laughs>
Dumadami yung parang nire-replicate namin kung paano kami mag-alaga sa customer sa Sesep's Farm. Ganon din yung mga partner farms namin. So, yun lang.
Salamat, sir.
Yun lang mga kasesep. See you next time.
Thank you. <laughs>
<laughs>